Lumagui! A big hand, please! Palakpakan naman tayo!
Hello! Hello, guys!
Ay, nako, kailangan malakas, di ba, Miss Kris?
Oo, bigyan niyo naman ako ng konting energy. Do I hear a woo-hoo?
Lakasan natin!
Ayun, thank you so much. Ayan. Thank you so much, guys, for being here today. Again, I am Kris LUmagui, and I'm, I am a grooming for beauty blogger, and I'm so happy na nandito po tayo lahat because we are here to celebrate Women's Month. So, women empowerment, di ba, madam?
Tama. Tama, Kris.
Yes, okay. So, um, having said that, tayo mga babae, we have a lot of, um, a lot of things na pinagkakabisihan natin, di ba? Meron tayong trabaho, our relationship, our um, school, sometimes yung mga hobby natin, it all takes so much of our time na minsan na, nakakalimutan na natin magbigay ng oras para sa ating sarili. And having said that, sa session natin na ito, isi-share ko sa inyo kung paano kayo magmumukhang fresh kahit na busy kayo sa schedule ninyo. Okay ba yon?
Okay ba yun, mga sales team leaders?
Yes! Ayan! Palakpakan naman natin ang isa't isa.
Palakpakan! Ayan.
Ayan, thank you so much. And
Prepared. Smile naman, Michelle. Parang may galit kang nadarama.
fierce na fierce.
<laughs> Ayan. Remember ha, romantic look to para sa isang date.
Marketing Yes.
Yes. Miss Thea Santayana, our marketing officer, and Miss Monica, another marketing assistant.
Hey guys! Oh guys! Hindi, joke lang. Na-meet ko si Kris! Ah, meet ko siya. Oh my God. Sobrang bait. Sayang wala kaming picture nila, kaming tatlo nila, ano, Kuya Justin, kasi busy si Kuya Justin. Pero si Miss Kris, ang bait-bait sobra. Ang ganda-ganda. Ayun, uwi na kami. Saya lang. Sobrang sarap sa feeling. Ayun guys, oh. Ayun pa siya, oh. Kaso uwi na kasi kami. Ayun siya. Oh, diba? Nagpicture din kami dyan kanina. Ting!
Hmm.
Sasalita ako eh.
Sige, sige.
Ayan. Thank you.
Hello.
Sabi ko thank you. Anong thank you?
I love you.
<laughs>
Ano kasi, bakit kasi?
Thank you sa pagsama. Magkaaway pa kami niyan, guys. <laughs> So, nandito na kami sa hypermarket.
Dalawa?
Grabe guys, di pa rin ako makamove on. So, dito na ako magbababay. Ito ba, babe?
Ewan.
O, sige, yun na lang dalawa. So, ayun, magbababay na kami. Babay ka na sa kanila. Bye, guys! Sabi pala ni Ate Kris kanina. Bak, yan ba yung kinuha natin nung nakaraan?
Yan, sabi pala ni Ate Kris kanina, itag ko daw siya sa vlog ko ngayon para daw masubscribe niya ako. Sana subscribe. So, ayun na. Bye guys. See you again next one. See you again next <laughs> one. See you again next time. Bye! See you again next time! Guys, nasa bahay na ako. Alam niyo, grabe. Ang bait-bait ni Miss Kris kanina. Kanina, ano, sabi ko kanina, diba, sa, sa hypermarket last na yun. Pero gusto ko kasing ikwento sa inyo. Kanina, di nag-start na siya. Tapos nagkaroon ng short break. Yung short break na yun, pinuntahan ko na agad siya dun sa backstage. Grabe, nag-hello pa lang ako sa kanya. Tapos, sobrang jolly niya kausap. Tapos guys, grabe, niyakap niya ako limang beses. <laughs> Promise. Sobrang sarap sa feeling kasi ang bait-bait niya. Very down to earth. As in, parang casual mo lang siya makausap. Tapos, ayun, hindi ko nga alam kung ano yung mga sasabihin ko sa kanya. Tapos sabi niya, I'm so cute and tiny daw. <laughs> Diba? Ang liit ko nga kasi. So, ayun, sobrang saya lang talaga. Grabe. Nung nakita ko nga siya, nung nalapitan ko, kinakabahan ako. Tapos, ayun, ang bait-bait niya. Dito si Kuya Justin. Sobrang supportive. Ayun. <laughs> Mag-i-insert ako ng picture namin. So, ayun. Ayan. Ayan. Tapos, ayun guys. So, ito last na talaga to. Sobrang short vlog lang. Kasi, vinlog ko lang talaga yung pagpunta ko kay Ate Kris. So, ayun. See you again on my next video. Bye! Stay pretty!